Aries, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may negatibong minuto na 49 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 53 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan magsuot ng damit na may kulay dilaw. Taurus, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 55 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 9 p.m. hanggang 1:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay blue ang dapat mong iwasan ngayong araw, at ang player na mahilig magsalita ng kabastusan. Gemini, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 6 a.m. hanggang 9:05 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at muli ay mayroong 51 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan mo ang magbalato pag oras ng buenas para walang makakuha sa iyo kagad.
Cancer, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at mayroon negatibong minuto na 49 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 55 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 6 p.m. hanggang 9:10 p.m. at mayroong negatibong minuto na 51 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay brown ang iyong iiwasan ngayong araw. Leo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 4 a.m. hanggang 7 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may 50 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 51 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na mahilig sa alak at iwasan mo magsuot ng damit na may kulay red. Virgo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 51 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 49 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay orange ang iiwasan muna ngayong araw at player na malalaki ang katawan. Libra, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 3 p.m. hanggang 6:05 p.m. at may 53 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at may 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga player na madaldal ang dapat na iiwasan mo muna ngayong araw.
Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 53 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Orange na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 49 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 51 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player ang dapat mong iiwasan ay may tato sa leg at kulay blue ang isa pang iiwasan. Capricorn, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 50 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Aquarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 6 a.m. hanggang 9 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 50 minutes. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 50 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan magsuot ng damit na kulay red at player na mahilig umakbat at malakas magsalita.
Pisces, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 4 a.m. hanggang 7 a.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 4 p.m. hanggang 6:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 49 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 55 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw.